Pa ba umpisa yung pangarap pag mahina na tayo, wala tayong lakas para lumaban sa buhay? So ngayon pa lang, umpisahan nyo na kung may pangarap.
Dito ako kumakain. Tapos masarap pa yung pares nila. Kaya hindi kataka-taka na pinupuntahan sila ng mga tao. Pag napupunta yung mga rider,
Ayan, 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 ayan. Napakasarap po ng ating lechon kawali at saka chicharong bulaklak. At syempre, meron pa rin tayo dyan.
Ba kayo dito, sir? First kayo dito? First time lang. Ngayon lang. So, saan nyo na ano, nadaanan nyo lang to? O Sa TikTok lang din mo. Ah, sa TikTok lang din.
My goodness, it's, it's all over social media mga karodi. Pag nagbabrowse ako ng Facebook ko sa page natin, wala akong ibang nakikita kundi si Diwata. It's all over social media. At talagang viral na viral itong si Diwata. Hmm, since malapit na naman si Diwata dito sa atin, from Pasay, why not bisitahin natin si Diwata at tikman ang kanyang pinagkakaguluhang Pares Overload at saka yung chicken. Alright, let's go. Alright, so what's up mga karodi? It's your boy on the road, it's Rodek. Time check natin alas otso ng gabi. Gutom na gutom na ako mga karodi. Biro mo naman kanina, di ba, nagbabrowse tayo ng uh, Facebook natin. At wala na tayong ibang nakita kundi si Diwata, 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 Pares Overload. Talaga naman pinag-uusapan talaga si Diwata. Instant celebrity, ika nga, <laughs> di ba? So ngayon, naisipan kong dalawin si Diwata finally. Kasi ang tagal-tagal ko na nakikita sa social media itong si Diwata. At talaga namang naintriga ako doon sa pinagkakaguluhan at dinudumog na Pares Overload. At doon sa chicken na bago niyang uh, menu. Okay, so andito tayo ngayon sa may uh, Pasay. So yung uh, location ni Diwata ay nasa may Diokno Boulevard. So doon tayo pupunta. At ngayon matitikman natin finally yung uh, Pares Overload. So ang o-orderin natin ay pares and then yung chicken. Para matikman din natin kung ano ba yung lasa na talagang pinagkakaguluhan ng masa. <laughs> So andito tayo ngayon sa may uh, EDSA Extension, Pasay. So tutumbukin lang natin itong uh, M O A. So para makita nyo na rin kung gaano kaganda ang M O A paggabi. Lalo na yung pinaka-signature mark na globe, yung malaking circle. Kung manggagaling kayo ng EDSA, dire-diretso nyo lang tong EDSA Extension. So pagdating nyo rin sa pinakadulo, dun sa may uh, bilog na malaki, kakanan kayo dun. Sobrang dami ng mga motorista, lalo na yung mga riders. Talaga naman lumolobo na yung population ng mga riders sa panahon ngayon.
Ayan, nakikita nyo ba yung malaking bilog na yan? Yan ang pinaka-signature mark ng M O A. Mall of Asia, the biggest in Southeast Asia mga karodi. Ayan. So dito ako dumaan actually para makita nyo kung gaano kaganda ang M O A paggabi. Ayan. So yan yung pinakabilog, yan oh, ang laki-laki niyan, M O A. Pag nakita nyo yan, ibig sabihin nasa M O A na kayo. <laughs> So kakanan lang tayo dito, ayan. Pagkanan natin dito, straight ahead. Dire-diretso lang yan. Then after ng bridge, yun ang pinakapalatandaan, yung bridge na yon. Tawid kayo doon, and dire-diretso lang. Madali nyo makikita si Diwata kasi after ng bridge na yon, andun na yung pinakamadaming uh, tindahan. Actually parang inipon na sila doon sa area na yun eh. Kasi before nasa kalsada lang si Diwata eh. Nakikita nyo naman sa mga vlogs. So ito na yung bridge na sinasabi ko mga karodi. Yan. At alam nyo ba na yung unang pwesto ni Diwata ay dito. Yan, diyan sa kalsada na yan. Pinaalis siya dyan. And then doon siya napunta sa bagong location niya ngayon. So after ng bridge, napakalapit na lang nito. Siguro wala nang three hundred meters yung layo ng uh, tindahan ni Diwata Pares Overload. Talaga namang overload. Kasi ang dami-dami na talagang pumupunta rito ngayon. Simula nang sumikat, kasi nga nag-viral, pinag-usapan all over social media. Talagang bumango yung pangalan ng Diwata. Kaya dinudumog na siya ngayon ng mga tao. And besides, hindi lang yun, marami naman talaga mga positive comments na talagang masarap naman yung pagkain dito. And that's what we want to know. The truth behind the story, kung gaano ba kasarap talaga yung pares dito. Kaya actually, nandito na tayo. And as you can see, ang dami ng mga tao. Yan, so hahanap tayo ng parking. So number one problem, yung parking. Ayan, oh, kita nyo lahat yan. Lahat yan dito ang punta. Ayun, si Diwata. Ayun, ayun siya. Maghanap lang tayo ng parking dito. Dito tayo sisingit. Yeah, boy. Alright. Shoutout kay uh, Sir Nergy, Sikad Pilipinas.
Opo.
So, in-invite niya tayo magdikit ng sticker dito sa kanyang Sikad. Ang tawag dito?
Padjak Sikad.
Padjak, Padjak. So, sa dami ng sticker na to, mukhang madami nang narating si Kuya. So, isang malaking karangalan na makapagdikit ng sticker natin sa kanyang padjak.
Salamat po.
Good ng sticker natin. Alright. So, maraming salamat.
Thank you din po.
Maraming salamat. Shout out, boss. Shout out.
Thank you po.
Thank you.
Salamat.
Thank you. So, titingnan muna natin kung anong meron dito. So, bukod kay Diwata, marami na rin mga vendors na nagtitinda. Napakahaba ng pila. So, anong oras na? Alas otso. Pero napakahaba ng pila. Iba yung pila sa labas. Iba yung pila sa loob. So, makikita nyo yung pila sa loob, mga karodi.
Grabe yung pila, blockbuster mga karodi. Sobrang dami ng tao. Ganun kapatok ang pares ni Diwata Overload. So, tara, papasok na tayo. Pipila na tayo para hindi tayo masyadong malate. Kasi pag hindi tayo pumila, hindi tayo makakakain ng maaga. Eh, gutom na gutom na ako. Actually, hinahanap ko si Diwata para makapagpa-picture man lang tayo sa kanya. Pero parang busy, parang hindi na natin siya makikita pa. Baka pagod na, uh, at baka nagpapahinga na. Ayan. So dito pag nagparking kayo dito, merong bayad. twenty pesos ang entrance. Ang daming tao. Alright, so finally mga karodi, ito na yung pagkain natin. Uh, chicken na malaki. So overload pares. Yan. Tapos only rice. And also may kasama siyang drinks for only one hundred twenty. Ano ka ng only rice, napakalaking part ng chicken, tapos only sabaw din. Alright, so kain na tayo, gutom na ako. Kanina pa ako gutom na gutom mga karodi. Let's go. Sabaw pa lang, panalo na.
Sarap doon. Next time, libre mo po ako, papatikim ko.
Tapat ng ihawan? Katabi ng ihawan?
Hindi po, iba pa po yun.
Mm. Sobrang sarap nung uh, pares ni, ano, ni Diwata. Sakto lang yung timpla, tapos yung karne sobrang sobrang crunchy. Sobrang lutong. Kaya lang, ang problema nito, mataba. Kalaban ng mga may high blood to. <laughs> Hmm? Eh yung chicken, ang laki oh. Ang sarap ng chicken. Masarap yung pagkakatimpla. Pinapawisan na ako. Grabe, sobrang sarap na pagkain dito mga karodi.
Hmm. Soft drinks. one hundred twenty, only rice. May soft drinks na kasama. Oh, napakalutong. Sobrang crunchy. Kaya pala overload dito. Sobrang dami ng laman. Sobrang masasatisfy ka. Dun sa servings nila, ang lalaki. Ito talaga yung binalikan ko dito, yung chicken. Napakasarap ng chicken, mga karodi. Hmm. Mas masarap pa sa Chicken Joy. Grabe. Busog na agad ako.
Sabi mo lang yan.
So, um, final verdict. Husgahan natin yung pagkain ni Diwata. Sobrang, uh, sobrang sulit sa presyo, napakamura. Pangmasa yung presyo niya. So dito nga lang, pahirapan yung pwesto kasi maraming tao. Magtsatsaga kang pumila. Tapos magtsatsaga ka na may mabakanting space. Tapos may merong mga sitting table at meron ding standing. So um, nakatayo tayo ngayon. Ano, mainit nga lang kasi ang daming tao masyado. Yun, so overall, solid, napakasarap yung pagkain mga karodi. Mura, masarap. Mm. Highly recommended. Diwata, Overload Pares. Tapos yung chicken. Chicken. <laughs>
Ito ka ate.
Mm.
Ay, ano ba?
Grabe, sarap. Alright, so mga karodi, tapos tayo kumain. Pasado alas diyes na pero ang dami pang tao. Ayan o, tingnan nyo.
Eh si Idol oh. Shoutout tayo Idol. Hey!
Yan. Yeah. So kita nyo naman yung tao, sobrang haba pa rin. Pag ganyan pinipilahan ang parisan ni Diwata mga karodi. So time check natin ay alas diyes, pasado na. Ngayon lang tayo natapos kumain ng pares. Sobrang dami pa ng tao. May tinga-tinga pa. <laughs> Okay mga karodi, time check, alas diyes na ng gabi. Pumila tayo kanina dito alas otso.
So ilang oras, eh, dalawang oras tayong pumila para lang matikman natin yung masarap na pagkain dito kay Diwata Pares Overload. So ang tinikman natin pares. Kasi doon naman talaga siya nagsimula sa pares. And then yung chicken na bago lang, nakita niyo naman yung chicken, napakalaki ng serving. Uh, marami talagang iiyak dito yung food chain kay Diwata kasi napakamura ng benta niya. Tapos napakalaki ng chicken niya. So talagang papatok nga yung pagkain kasi napakamura at saka talagang budget meal. Kaya naman dinudumog din napakadaming tao. So ganun katindi si Diwata Pares <laughs> mga karodi. So dito ko lang tatapusin yung vlog natin mga karodi. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe sa my uh, YouTube channel natin. Tapos yung bell, huwag nyo kalimutan pindutin para updated pa kayo sa mga video natin darating. Okay, yun lang so mga karodi. It's your boy on the road. It's Rodek. Stay safe, ride safe everyone. Peace!